Ayan po, yung iniilawan kong yun, eh, umilaw na naman po yan. Ayan, medyo nag-spark na naman po dyan. Ayun, nag-spark na po yun. Ayun, oh. Ayun, yung transformer, nag-spark. Mga kasama, ayun, oh, na, patayin nyo yung mga ano nyo. Nag-spark yung ano, yung transformer. Gumising kayo, yung transformer, ayun, oh, nag-spark. Gumising kayo, yung transformer, nag-spark uli. Ayun, dun po, ayan. Nag-spark, ayan, oh. Ayan, oh. Nag-spark po yung poste nila, Leonor. Sa may transformer. Oh, yun. Pumutok na po yan, oh.
Sila Abe! Nagbukas ng ano!
Abe, abe! Patayin niyo yan! Patayin niyo yan sa inyo!
Nakapatay na, kuya! Asa na kayo?
Wala na! Pati yung transformer na naman, pumutok.
Nung isinish na nila, dapat hinintay muna nilang isinish yung mga may bahay eh.
Ito, sa pasarel po ito.
Ha?
May ilaw. Yung mga yan.
Hindi po, umano na yun dun, oh.
Ban na.
Oo, nasusunog doon kanina.
Gumagana?
Ay, putik, delikado yan.
Nasusunog doon kanina, ayun, yung transformer doon.
Saan yung pumutak, kuya?
Dito sa atin uli.
Nila, ano?
Nag-i-spark yung ano, yung transformer.
Apo.
Patawag uli, pabalik, para bumalik.
Ang lakas ng spark dito kila ano. Nasa Casimiro na sila pa. Ang lakas ng spark dito kila
Pwede pahabol yun ah.
Pahabol ma, pahabol.
dito sa kanto. Si Kia, oo, nandun.
Nahabol nila?
Hindi eh.
May scooter, di ba? May scooter kayo yan.
Wala ako eh. Sino ba may scooter? Baka sabihin.
Delikado yan.
Ay, delikado eh.
Kaya pinaano ko, pina-isolate mo na yun sa'yo, kuya.
Kasi, oo, pina-isolate ko.
Putol na yun sa amin, cut na.
Oo.
Sa amin din. Kaya yung sa'yo, hindi ko muna pinano.
Panigo pa.
Pangatlo, June, yung sa tabi niyo, nakat na rin?
Hindi.
Wala po, ano lang po yung
Tinanggal na yung fuse.
Ay, yung fuse ang tinanggal?
wifi lang po sa amin. Yung nag-ground.
Pa-check mo na lang sa ano.
Wifi lang po daw.
Wifi lang yun.
Yung wire ng wifi.
Yan, nasunog uli yan.
Wala na ulit sila.
Yan, nasunog uli dyan, oh. Ayan, oh. Nag-spark pa, oh. Ayan, nag-spark pa, oh. Ayan, nag-i-spark pa hanggang ngayon, oh, yung mga ilaw niya, oh. Sinasabihan na kayo mga ilaw niya, oh. Transformer yan.
Transformer, baba niyo muna!
Ang titi. Joven! Ayan, oh. Nag-i-spark. Diyan, sa banda na yan.
Dapat kinuha natin na.